Ako po, sa July, 7 months po ako sa amo ko and 15 days. Nagproblema po ako sa kapatid ng amo kong babae. Kapatid niya babae. Kasi yung bahay namin po sa Ras Khaimah. Tapos po, yung kapatid ng bahay ng amo kong babae sa Abu Dhabi. So, pumunta po kami doon. Doon kami natulog, namasyal. Tapos, di ko nga akalain, ma'am, na nagka-problema kami sa amo kong babae. Eh, nicheck niya paano maglinis sa ilalim ng lamesa. Eh, morning po,
Ano po uli yun? Ano pinasa ilalim ng lamesa?
ilalim ng lamesa po. Kasi morning po, kailangan linisin ko po. Yung ni-check ng amo kong babae, kapatid niya, hapon po. So, mayroon na pong alikabok yun, di ba?
Aha.
Alikabok.
Mm, mm.
Parang na-angry siya sa akin, so sinampal niya ako. So, parang nawala ako sa isip ko. Hinawakan ko yung kamay niya. So, sabi, "Madam, please stop." So, sa kanya. Tapos sabi ko, "Ayoko na magtrabaho dito, please ihatid mo ako sa agency." Mang after 1 hour, hinatid nila ako sa agency, sir.
Hmm.
Tapos, kasi hingi ako ng tulong. Sabi ko sa staff sa agency ko na sa Popular Agency sa Abu Dhabi, sabi ko, "Please hanapin niyo po ako ng bagong employer kasi ayaw ko sa kanila magtrabaho. Ayaw ko nang magkaroon naman ako ng problema sa kanila. Ayaw ko sa kanila kasi mananakit sila." Eh, sabi po ng agency ko sa Abu Dhabi, sabi nila, "Hindi na kita tutulungan kasi 7 months ka na. Hanggang 3 months lang po ang tulungan namin." Sabi ko, sasagot ko sana, "Bakit po? Ayoko na po magtrabaho, ayoko na bumalik sa bahay nila. Kasi ayoko nang baka sasaktan naman ako sa kanila pag mabalik ako sa kanila, di ba?"
Mm.
So, ko, "Please, tutulungan niyo po ako. Ayokong uwi sa Pinas," sabi ko, kasi pumunta ako dito magtrabaho.
Mm. Pero Salina, itong nangyari sa'yo yung before ka umalis na sasaktan ka na ng iyong amo, nangyari ba 'to sa mga first months mo? 'Di ba naka 7 months ka?
Hindi po. Hindi po. Kasi hindi ko po siya employer. Kapatid lang po siyang amo kong babae.
Ah, so ibig sabihin meron siyang employer, meron pa isang pinagsisilbihan pa siyang iba.
Ah, ibig sabihin nililipat ka from one house to another, gano'n.
Nililipat.
Ayaw nilang pumayag, ma'am, sa agency ko na sa Popular Agency sa Abu Dhabi po. Ayaw po nila. Kasi sabi niyo po nila, hanggang 3 months lang po tutulungan nila po.
Mhm.
Ibig sabihin napasa-pasa ka mula sa bahay ng amo mo, lilipat ka sa bahay ng kapatid?
Hindi lang po doon. Pumunta lang kami doon kasi itatransfer po yung alaga ko sa amo kong babae. Doon lang po sa Abu Dhabi. Kasi bahay po namin malayo sa ano sa Abu Dhabi. Sa bahay na sa Ras Al Khaimah po.
Hmm, mm. Mhm.
So
Salina, matanong ko lang, anong trabaho mo sa Pilipinas nung bago ka mag-abroad?
wala po kasi po bago po lang ako nagpanganak doon na ayokong baby kasi single parent po ako eh.
Mhm. Okey. Hiwalay ka rin sa asawa?
<laughs> Wala pa akong asawa.
Ah, may anak ka pero wala kang asawa.
Opo.
Bakit? Ano nangyari?
Ah.
Biglang gano'n.
Correct. <laughs>
<chuckles> Taga saan ka, Salina?
Taga saan si Ate Salina?
Taga-Dapitan po.
Dapitan, Rizal?
Dapitan.
Ay, saan ba yun?
Dapitan ng
Pang Norte po.
Probinsya. Yung kung saan nakulong si Rizal.
probinsya.
<chuckles> <laughs> Napunta ka si Rizal.
Saan nagbakasyon si Rizal? <laughs> Oo.
Anyway, Salina, wala na kaming oras. Pwede ko makausap si Asha?
Asya po?
Oo.
Sige po.
Ah, sige.
Mm.
O, kausap namin yung apat na galing sa Dubai. Kasi isa sa mga bansang ng owwa.
Na tinulungan talaga ng owwa.
Oo nga. At nandun sila ngayon sa owwa Hotel. O, sa ano lang yan, sa main office ng owwa.
Mm.
Parang boarding house. At pinapakain sila doon. At hinihintay nila yung ticket nila na papunta ng probinsya. Asha, magandang gabi. Hi, Asha.
Hello po, ma'am.
O, kumusta, Asha?
Okay lang po.
Parang sosyal ang pangalan mo, Asha. Parang
Asya po.
pangalan ng singer, no? Sige, kausapin natin, Jonas.
Siya, hindi ba siya Asia? <laughs>
Asha. Asha?
Good evening po.
Oo.
Yan, Asia, galing ka rin ng Abu Dhabi?
Sa Dubai po, sir.
Ah, Dubai.
Opo.
Mm. Ikaw naman, nakailang buwan, ilang taon o buwan ka naman dyan sa may Dubai?
Bali, ano po, 8 months and 1 week po ako sa amo ko and then naging 9 months na po sa Polo 1 na po, sir.
Ano namang reason bakit ka umuwi ng Pilipinas?
Bali po, umalis po ako sa amo ko, sir.
Bakit po?
Ano po, sir, namamanhid po ang kamay ko dahil po pinabuhat po ako for the first time po na ano, isang box po na isda, may kasama pong yelo, hindi lang po isa or dalawa, tatlo, ganun po.
Isda.
Tapos po, hindi ko po kaya yung bigat nun, sir. Tapos nabitiwan ko po and then bago po bumagsak, nasalo ko po sa isang kamay ko. Tapos naisama po yung bumagsak yung kamay ko. Tapos i-start po nun, sir, namamanhid na po yung kamay ko.
Mm.
Bakit marami isda?
Tapos,
Oo. Ano ba yung palengke? Sa palengke ka nagtrabaho?
hindi po, sa bahay po, ma'am.
Isda niyan.
Opo, tapos ano po, pagkatapos ko po, namamalansya po, tapos mag-aano pa po ako, pagkatapos ko mamlansya, maghugas pa po ako ng maraming plato, mga kaldero po sa pang-dinner po nila, ganun po.
Uh-huh. Mm.
Tapos na doon na po nag-start yung pamamanhid ng kamay ko, halos mag isang buwan ko po yung tiniis na nagsabi po ako sa amo ko na ano po, ipa-check up niya po kasi masyado na pong masakit. Kasi binigyan lang po ako na ano, cream lang po binigay sa akin.
Mm. Pero Asha, gaano ba kadami ang pinagsilbihan mo dyan sa may Dubai?
Bakit ang daming isda niyan?
Oo, ba't ganun kadami?
Oo nga.
Ano po, bali, ano lang po, tatlo lang po sila pero masyado po maarte yung amo ko. Tatlong beses po siya nagpapalit sa isang araw po.
Tatlong beses nagpapalit ng
Mm. Ulam?
Po, damit po.
Ah, damit.
Ah, o pati damit. Oo.
Oo, masasabi mo ba, Asha, na overwork talaga yung...
Mayaman sila?
Mayaman naman po pero kuripot po.
Mhm. Magkano ang sweldo mo doon?
Mm,
Ba't pinahirapan kang todo?
Bali 1,000 naman po, ma'am.
1,000?
Opo.
1,000?
1,000 dirham po.
Ah, dirham.
mm,
Magkano yung sa piso natin?
Mga ano lang po, minsan umaabot naman po ng 11, minsan hindi naman po.
Mga 1,000 lang?
11.
Pupunta ka sa abroad? Kala ko $1,000.
mm. Pero Asha, ano ang pinaka-distinct na character ng amo mo na talagang hindi ka tanggap-tanggap para sa'yo?
Oo, yung parang feeling mo pag ginawa kang slave.
Yung pong pamamanhid na kamay ko po na hindi niya po kayang ipa-check up po. Yun po ako, doon po ako nahirapan kasi okay lang po sa akin yung lahat po na work ko doon at ano po pagluluto sa akin din po. Okay lang po sa akin yun, pero yun lang po hindi ko natanggap na hindi niya po ako ipa-check up kasi nahihirapan po ako igalaw na mabilisan yung kamay ko dahil sumasakit po talaga siya, sir.
Mm. Asha, pero kung bibigyan ka ng pagkakataon bumalik, gusto mo ba bumalik?
Mag-abroad.
Kasi ngayon po, sir, nawala na pong pamamaga ng kamay ko pero masakit pa po. Eh, sa ngayon hindi ko pa po alam.
Mm.
So, ano bang trabaho mo sa province?
Wala naman po.
Ka? May anak ka?
Tumutulong lang po sa nanay ko.
Ah, wala.
Ah, so dalaga ka pa.
Aha. Oo, sige. O, sige, maraming salamat, Asha. Nakwento mo na talagang malungkot pala yung nangyari sa'yo sa Dubai. Pwede kay Bonera, gumaga?
Apo, apo.
Oo, kasi matatapos na tayo. Bonera, magandang gabi. Kayo ay nakikinig sa programang Gabay ng OFW International. Atid sa inyo ng owwa. Maraming salamat sa owwa kay Administrator Carmelita Dimson at siyempre sa PhilHealth, SSS at Employees Compensation Commission. Ah, Bonera?
Magandang gabi.
Oh, ilang taon ka na, Bonera?
23 po, ma'am.
Oo, kakaiba yung pangalan nyo, no? At saan ka?
Opo, ma'am.
Anong probinsya mo?
Sa Kabacan, North Cotabato.
North Cotabato.
Opo, ma'am.
Grabe.
Parang halos lahat sila, Tita Lou, talaga Mindanao sa south part ng Pilipinas, no?
Oo nga. Oo nga. Mahirap doon eh. Magkano sweldo mo dyan sa... Ah, anong trabaho mo sa bahay din?
Sa bahay din po, ma'am.
O, ano namang ginawa sa'yo? Ba't ka gusto mo umuwi?
Kasi, ma'am, masama po ang ugali ng amo ko.
Mga demonyo?
Oo po, ma'am. Opo, ma'am.
Sige.
Ano talaga yung ginawa sa'yo, Bonera? Ba, para masabing ganun ang kasama ang ugali ng mga amo mo?
Mga devil in...
Kasi po, sir, kasi 11 days po lang ako sa amo ko.
11 days.
Kasi sinauli po niya ako, sir, kasi hindi niya ako gusto.
Bakit?
O bakit daw?
Kasi hindi siya kontento sa pagtatrabaho. Pero ginawa ko po ang lahat para magustuhan niya ako. Pero wala akong magawa kasi hindi niya talaga ako magugustuhan.
Kaintindihan ba kayo? Anong salita niya?
Arabic po.
O hindi ka nga niya gusto kasi hindi maintindihan mag-Tagalog.
Hindi kasi alam mo, Bonera, parang nagpa-picture lang ang dating ko sa may 11 days, no?
Oo nga, 11 days.
Ang bilis. Pero di ba yung case kanina ni Salina, sabi hindi siya matulungan kasi 7 months na siya.
Oo.
Ganun ba sa may agency mo, hindi ka na natulungan? Pero kung 11 days ka lang, hindi ba ka na itatransfer ng ibang amo?
Hindi
Oo, bakit hindi ka naghanap ng ibang amo doon bago ka umuwi ng Pilipinas?
po, sir. Kasi po ma'am, kasi yung agency ko, natatakot ako doon kasi masama ang ugali.
Hindi, kung ililipat ka ng ibang amo.
Gusto ko pong mag-anak, pero wala akong magawa kasi natatakot talaga ako doon kasi binalik ako ng amo ko doon sa agency. Hindi doon sa agency kong dati, sa ibang agency naman.
Hmm.
Ah, binalik ka sa ibang <laughs> agency.
Ginawa siyang bola.
Po, binalik ako sa ibang agency.
Mm-mm.
Bonera, parang bata-bata mo pa. Ilang taon ka na?
23 po, ma'am.
Pwede, sa bahay.
Batang-bata.
Oo nga. Ano ba trabaho mo sa probinsya?
Sa bahay lang po.
Single ka? May anak? May asawa?
Po kasi single po, wala na akong tatay.
Ah.
Mm.
Magkano sweldo mo? Mga ganun din, 11,000.
Hindi, nagpirma ko po ako dito sa Pilipinas. Pagpunta ko ng Dubai, 400 dirhams.
Oo.
Pagdating ko ng Dubai, 900 dirhams po, ma'am.
E di, maganda, tumaas, tumaas.
Tumaas.
Yung ganun, tapos nagpa-plancha ako ng mga damit, ma'am.
Oh, pero di ba expected mo naman na yun ang trabaho mo?
Na yun ang trabaho mo. Hindi ka naman nagpunta doon para magbakasyon, iha.
Hindi po, ma'am. Ginagawa ko po ang lahat. Pero hindi talaga ako magustuhan ng amo ko. At saka sabi niya, bilisan ko daw ang paglilinis kasi marami pa daw akong ginagawa. Ang laki ng bahay ng amo ko. Mag-isa lang ako doon.
Gaano ba kalaki yung bahay at hindi natin malinis?
Tatlo po. Ang laki.
Alam mo, o sige, Bonera, kasi alam ko, bago kayo umalis, may PDOS na sinasabi, Pre-Departure Orientation Seminar. Basta nagtrabaho ka sa Dubai, Kuwait, Qatar, ang mga bahay daw malalaki talaga, mga villages, at walang kapitbahay. Hindi ba,
Masama po pong ugali ng anak ng mga amo ko.
masama ugali ng mga, hindi ka naman minamanyak.
Mm. Paano ba yung sama ng ugaling sinasabi mo, Bonera?
Hindi ba sila namboboso, ganon?
Kasi hindi naman sila nanakit, hindi naman nanakit yung amo ko. Pero naglilinis ako kahit anong sinasabi sa akin. Imagine, isa daw akong baliw. Yun.
Baliw ka daw?
Po, sabi ng amo ko.
Talaga? Oo. O, so Bonera, ngayon bumalik ka na ng Pilipinas after ng 11 days na magpa-picture sa Dubai. Ano naman plano mo ngayon?
Hindi na po ako mag-abroad, sir.
Bakit?
Tatakot na ako sa mga Arab.
Hindi, sa ibang bansa, like Hong Kong, Singapore, Taiwan, di ba?
Ayoko na po. Dito na lang ako magtrabaho sa amin. Maghanap ng trabaho kahit konti lang sahod.
Ayaw niya talaga.
O, okay naman yan, pero sana wag ka masyadong madala kasi bata ka pa para madala sa buhay.
Oo nga, oo nga. Tsaka, siyempre, ine-expect mo ng trabaho sa bahay. Pero sa Hong Kong, Singapore, siyempre, mas protektado doon mga OFWs kumpara doon sa pinuntahan nila.
Correct, correct.
Kaya sa mga nakikinig ngayon, ako, wag po kayo magpunta sa Middle East. As kasambahay. Pero kung skilled worker, okay lang.
Mm. Kung professional naman, walang problema. Kasi hindi mo kailangan ipag-deal sa culture ng yeah.
Tsaka makakalabas ka at pwede ka magpa-picture.
<chuckles> Nagpa-picture yata si Bonera.
Sa banyo lang <laughs> magpa-picture.
<chuckles>
Bonera, maraming salamat. Wala na tayong oras. Ano, gusto ko pa makipagkwentuhan sa inyong apat, pero medyo bitin yung ating oras. Maraming salamat at sana sa muli niyong pag-abroad ay maging successful naman kayo at makahanap kayo ng mabuting amo.
Salamat po, ma'am.
Okay.
Ingat kayo at sana maging mas maayos ang pagbabalik ninyo sa inyong mga probinsya.
Oo. At sa kung mag-abroad kayo uli, ay naku, mag-ingat kayo, planuhin niyo maayos, ha?
Yes. At magpasalamat tayo sa OWWA.
O, at least natulungan kayo at nandiyan kayo at inaalagaan kayo dyan.
Yes. Safe, you're safely back.
Okay, maraming salamat, Bonera, at kay, siyempre kay Vicky, kay Asha, at kay Salina.
Maraming salamat po, ma'am.
Okay.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat, sir.
Naku, nag-overtime na tayo. <laughs> Sorry, overtime na tayo.
<chuckles>
At sa mga nakikinig ngayon, ayan, ang mga kwento ng mga kababayan natin galing sa Dubai.
Naku, iba talaga, Tita Lou, ang culture ng mga taga Middle East.
O, hindi nga nakakalabas.
Oo, I mean, history-wise, ganyan talaga sila eh. May slavery. So, siguro pag pumunta ka doon, given yung fact na baka ganun ang trato sa inyo.
Oo nga, ba't sila ganun? Oo, asahan na yan.
Mm.
At sana man makapagpa-picture kayo dun sa sandstorm. <laughs> Yun ang gusto ko makita, sandstorm.
Alam makikita ko sa sandstorm, puro puti.
<laughs> Hindi sa Mission Impossible na panood.
<laughs> Ay, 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 ay.
Gusto ko mapanood yun eh. Tsaka yung pinakamalaking building doon, pinakamataas na tower, di ba?
Oo nga, oo nga. Yes. Yes, Tita Lou.
Basta, bago ako tumanda, bago mag-expire ang aking ano, magpunta ng Dubai, oo.
Naku, Tita Lou, ba't gusto ko pumunta ng Dubai? Kasi iniipon ko ang matataas na gusali ng mundo. Siya, na, yes.
Di ba? Pangalawa yun sa Taipei 101 ba yun?
Di ba pumunta na sa Malaysia, yung sa Dubai, yung sa US napunta ko na, ito na pupunta ako sa Dubai.
Mga, sa, oo, punta tayo doon, punta tayo doon.
Yeah.
Okay. Maraming salamat. At siyempre kay Dan Tora, ha? Maraming salamat din kay Eugene. Na overtime tayo.
Yes.
Medyo hindi nating isnabera tayo ngayon sa Taiwan.
<laughs>
<laughs> Kasi mga kinausap natin galing ng Dubai.
Mm.
Binabati ko nga pala yung kaklase ko na nandyan sa Canada.
At syempre, pinapaalala ni Ate
Basahin ko muna yung pangalan. Iya Sikat Reyes. Hi, Iya!
Yan. At saka yung pinapabati ni Ate Pearly, si Si, hindi ko makita.
Basta.
<laughs> Yun, yung family.
<laughs>
Actually, kaya nabati na natin siya, Tita Lu, baka lang hindi narinig. Pero ang si Joy Panlaki at si Maring Luz family and their families. Yun. Luz Arceo and their families.
Okay. Okay, maraming salamat sa iyong pag-antabay at syempre ang programang ito ay hatid sa inyo ng owwa, SSS, PhilHealth at ng ECC. Saturday uli. Ito po si, oo.
Hanggang sa susunod na Sabado.
<laughs> Overtime kasi.
<laughs>
Ito po si Tita Lou Medina.
At si Jonas Rivera po, overtime na.
Dito pa rin sa programang Gabay ng OFW International.
Gabay ng OFW International.
Bye!
Bye!
You've just heard ang Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina. Abangan ulit sa Sabado, 9:30 to 10:30 ng gabi. Gabay ng OFW International with Tita Lou Medina.
Kamay, di kita iwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan. Hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, sa mundo ng kawalan. Hawak kamay, hawak kamay, hawak kamay. Sa mundo ng kawalan.